Hey guys, magandang hapon sa inyong lahat. I-share ko yung mga koleksyon ko, mga baso na sobrang dami na. Dalawang drum na. At hindi lang ito, marami pang iba. Ito yung baso ko guys, nga dalawang drum na. Iba-ibang klase. Ito mga ganito guys, yun ang kinukoleksyon ko. Mga ganito talagang hindi lang isang daang taon to, dahil nga sa sobrang daming baso. Mga ganitong klaseng Coca-Cola guys na baso talagang hindi ko tinatanggihan. Dahil nga wala na rin to ngayon, collectible na rin to. Iba-ibang design tulad ng mga ganito. Ganitong klaseng baso guys, talagang hindi ko tinitingnan, talagang binibili ko baka sakaling mayroon kayo. Saka marami pang iba tulad ng mga ito. Stand By Me, Doraemon. Ito guys, talagang wala na siya. Limited edition. Ginawa siya tapos wala na. Ganito guys, limited edition talagang kinukoleksyon ko. At marami pa tayong iba-ibang klase. Ito, Century Premium, Century the Premium. Ganitong klaseng baso guys, talagang binibili ko hanggang ngayon. Patuloy pa rin akong bumibili sa mga ganitong klaseng baso. Ito naman Asahi. Ito yung mga basong limited edition guys. Ang wala na ngayon.
Dadan tayo ba mabasag, sayang na naman. Ito guys, kaiba, Coca-Cola. May hawakan talaga siya, may baywang. Coca-Cola. Mga ganitong klaseng baso guys, talagang hindi ko tinatanggihan. Dahil wala na siya ngayon ganito. Talagang collectible na rin ito. Magandang design. Coca-Cola. Okay, maraming maraming salamat sa inyong panonood. Sana masayahan din kayo sa aking ginagawang video. Maraming maraming salamat sa inyong lahat.